Hello po, magandang araw. Welcome to my first ever vlog. Ako nga pala si Jenievie. Nakatira po kami dito sa um, South Australia. Sa video pong ito, ipapakita po namin yung aming maliit na negosyo po na itatayo dito sa countryside. Ayan po. Gagawa po kami ng maliit na coffee shop. Ayan po siya. So, background po namin, ako po ay um, nagtatrabaho sa, dati po nagtatrabaho sa factory worker. Tsaka asawa ko naman po ay nagtatrabaho bilang electrician. May dalawa po kaming anak, isang babae, isang lalaki. Tsaka yung asawa ko po, meron po siyang anak na lalaki sa una niyang asawa. Ito po, papakita po namin sa inyo ang loob. Simple lang po yung dekorasyon. Kami-kami lang din po ang nagde-decorate. Ayan po. Kami lang nagpipintura. Yung asawa ko po nagpapanday. Nag-change sa kitchen. After ng work po, in the afternoon or on, or in the weekend. Ito po yung ano namin, parang bonding. So, sa picture po na ito, ipapakita namin na ayan po. Yan po yung itsura ng dating shop. Ito yung business na nabili namin. So, isa siyang parang second hand shop. Pero, di namin kailangan yung mga items dati. Kaya, ginawa naming coffee shop. So, naalis na lahat yan. Sa video pong yan, gumagawa yung asawa ko ng walkway. Naglalagay po siya ng pavers. Kami-kami lang po talaga. Dati pa po akong gustong mag-vlog. Kaya lang, ano, parang yung confident ko, parang nahihiya po ako. Tsaka medyo busy din sa trabaho. So ngayon, nag-stop po ako ng trabaho kasi malapit na po kaming mag-open. Just two months before kami mag-open, we decided na mag-stop ako magtrabaho. So here we are right now, gumagawa ng video, aspiring vlogger, charot. <laughs> Ayan po yung tita niyo, naglilinis ng ceiling. Malinis po yung tubig na ano namin, yung minamap sa ceiling. Diyan po, makikita nyo po na ako-ako lang din yung nagtitape sa mga cabinet. Pipinturahan po namin yung sahig. Ayan. Gamit namin is garage floor paint. So, para siyang waterproof. Kasi kusina, uh, merong tendency na mababasa yung sahig. At least hindi madaling mabaklas yung uh, mga pintura.
At saka cost effective din. And this one, we were um, doing the septic tank, yung plumbing system. Kasi requirements ng government dito na meron kang proper na drainage. So, at saka merong sizes na pina-follow if you're going to open a commercial kitchen. Meron din tinatawag na grease trap. So, yung mga mantika or mantika, oh, sorry, Bisaya kasi. Hindi ako, yung pag pananagalog ko medyo matigas. So, mantika, ayan. So, merong grease trap, tsaka mga proper plumbing para ma-approve ng um, council. Ayan. Yung mga anak ko nag-i-enjoy talaga sa ganyan na mga laro. Parang sa Pilipinas lang. Ayan po. So, by the way, yung location po namin dito sa Australia is tinatawag siya na rural, rural area or countryside. Medyo tahimik kasi malapit siya sa mga farming area. So, target namin ng mga customer is uh, mga turista kasi andito din kami sa tourist spot area. Malapit kami sa ilog. Mga mga uh, taga-city, dinadala nila yung boat dito pag summer, nagbo-boating po sila or nagfi-fishing. Tsaka across the road, meron pong camping area. So, yun po yung main target namin. Travelers, tourists, or mga tradesman, at saka mga kapitbahay na din. Ayan po. Ayan yung anak ko, si Charlie at saka si Chloe. At saka yung asawa ko po, pangalan niya ay si Shane. Ayan po. Samahan niyo po kami sa aming pagbablog. Hopefully next video I'll be more confident sa paggawa. Ayan. Ito naman, sa side na to, uh, na-deliver na po yung freezer. Kailangan namin ng malaking freezer for the chips and pies. Yun yung mahilig ng mga Australian. Ayan po. See you next time po. Samahan niyo po kami sa aming pagbablog, family vlog, and small business vlog. God bless you po sa lahat. Thank you. Bye!